Hey, what's up mga ka-bowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang G S W Jonathan Kuminga Halimaw, Warriors three hanggang zero na, at ang balitang rason sa pagtamba ng Lakers sa Bucks. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots.
Una nga tayong dumako mga kabowlers sa balita patungkol sa naging laro ng Los Angeles Lakers at sa Milwaukee Bucks. Sa kasalukuyan nga mga kabowlers ay nabigo nga po ang Lakers masungkit ang panalo sa Bucks, sa score na one hundred eight to ninety-seven. Based nga sa naging pahayag nitong si Darvin Ham, masaya nga daw siya sa ipinakitang laro ni Anthony Davis dahil kung makikita nga natin halos nakipagsabayan nga ito mga kabowlers sa big line-up nitong Milwaukee Bucks. Bukod pa nga dyan mga kabowlers, kahit man nga ganun na naging maganda pa rin ang naging performance ng kanilang mga star player, ay hindi pa rin nga po kinaya ng kanilang mga rookie players na mahabol ang puntos. Well, alam naman nga po natin na kagaya pa rin ng kanilang mga naunang laro, mga kabowlers ay mga rookie nga po ang kanilang pinababayaan na tumapos ng laro. Well, kung susumadahin nga natin mga kabowlers, hindi pa rin nga po masyadong solido maglaro ang mga ito, kaya naman nauwi sila sa ngayon sa pagkatalo. Dumako naman tayo ngayon sa naging ng Golden State Warriors. Bago man magsimula ang laro ay inanunsyo ng mga kabowlers na hindi nga po maglalaro ngayong araw itong si Chris Paul at Stephen Curry. Ngunit syempre sa pagsisimula pa lang nga ng laro mga kabowlers, ay halata nagigil nga itong si Domantas Sabonis na nakakapagtala agad ng malaking puntos. Samahan mo pa ng pagtala rin ni Fox ng malaking puntos kaya naman medyo nakakalamang nga itong Kings ng mga una. Pagdating naman nga sa second half medyo humahabol na nga ang Warriors at nakakadikit na sa laro. At pagdating nga sa fourth quarter mga kabowlers ay doon na nga po nagsisimula na maging dikit ang laban, ngunit sa di inaasahan nga mga kabowlers, umabot pa nga ito sa overtime. Ngunit sa pagsapit nga ng O T mga kabowlers ay doon na nga po nabigo itong Sacramento Kings na matalo itong Golden State Warriors. Pinangunahan nga mga kabowlers nitong si Jonathan Kuminga ang naging laro sa pagtatala ng twenty-eight points, six rebounds, at may one assist na masasabi nating naging sapat nga ito para patumbahin ang kupunan ng Kings sa kanilang bahay. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.